Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April twenty-seven, twenty twenty-five. At tayo po ay nasa ikalawang linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. At ngayon din po ay ang pagdiriwang ng Divine Mercy Sunday. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter five, verses twelve to sixteen. Maraming kababalaghang ginawa ang mga apostol na pawang nasaksihan ng mga tao. Nagtipon-tipon sa portikos ni Solomon ang lahat ng sumampalataya. Hindi nangahas na makisama sa kanila ang mga di sumasampalataya. Gayunmay, puring-puri sila ng mga tao. Subalit parami ng parami ang lalaki at babaeng nananalig sa Panginoon. Dinala sa mga lansangan ang mga may sakit at inilagay sa mga papag at mga higaan upang pagdaan ni Pedro ay matamaan ng kanyang anino ang ilan man lamang sa kanila. At dumating din ang maraming taong buhat sa mga bayang kanugnog ng Jerusalem. Dala ang kanilang mga may sakit at mga pinahihirapan ng masasamang espiritu, at sila, silang lahat ay pinagaling. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang kapistahan po, no, pagdiriwang ng Linggo ng Banal na Awa o Divine Mercy Sunday. Ngayong tayo ay nasa ikalawang linggo ng ating pagdiriwang ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. Dito po ay muli, no, pinaalalahanan tayo na ang awa ng Diyos ay kasing lalim, kasing lawak ng karagatan. No, uh, kung ating pong uh, alalahanin, no, na pinakamalaking bahagi ng mundo ay ang tubig, no, ang karagatan. At ganito isinasalarawan ang awa ng Diyos, ang kanyang habag sa tao, na napakalawak at talagang hindi natin ito masusukat, hindi natin kayang uh, bilangin o hawakan uh, kung hanggang kailan at hanggang saan tayo uh, kahahabagan ng Panginoon. Pero sa kapistahang ito ng kanyang muling pagkabuhay, napapaalala ng walang hanggang buhay na pagmamahal at awa ng Diyos para sa lahat. Kaya nawa, no?
Atin ding patuloy na uh, dalhin, no, ang awang ito kung paano ang ating mga alagad sa ating unang pagbasa, sina Pedro at ang kanyang mga kasama ay kinahabagan din ng Diyos. Sila na unang kinahabagan ng Diyos, ngayon ay sila naman ang nagbibigay ng habag sa mga tao. Na sa pamamagitan nila, no, ay naipaparating din ang presensya, ang uh, habag ng Diyos sa mga tao nangangailangan nito. At ito rin siyempre ang hamon sa ating lahat. Uh, hindi lang basta hamon, kundi ang misyon nating lahat. Kaya nga, uh, kumbaga, hindi natin maibibigay ang isang bagay na wala tayo. Uh, ang isang dapat natin tanggapin mula dito, no, sa ating pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay, na si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, at sa kanyang pagpapakita ay ipinapahatid sa atin ang kapayapaan, ang kapatawaran. At yun din ang bilin, no, ng Panginoong Jesus na muling nabuhay, na humayo at patawarin. At sinabi nga, no, na ang patawarin sa lupa ay pinatatawad sa langit, ang ipahintulot sa lupa ay ipahintulot sa langit, ang ipagbawal ay ipagbabawal sa langit. Kaya ganyan po, no? Ganyan natin kailangan makita ang diwa ng kanyang muling pagkabuhay, na kasabay din nito ang kanyang napaka uh, banal, no, na, na awa at habag sa ating lahat. Kaya muli po, isang maligayang Pasko ng Pagkabuhay at maligayang pagdiriwang ng banal na awa ngayong araw na ito ng Linggo. God bless you po.
Kayamanan ng tanang tumatawag sa iyo. Puso ni Jesus, bukal ng kabuhayan at kabanalan. Puso ni Jesus, kabayaran ng aming mga kasalanan. Puso ni Jesus, tigib ng kaluwalhatian. Puso ni Jesus na nasugatan dahil sa aming mga kasalanan. Puso ni Jesus,